Saktong-sakto ang kalmado ng tubig dito sa B M Beach kaya dito na namin napiling magpahinga at mag-relax kahit panandalian lamang. So ayan, maglalatag na kami ng aming mga upuan at lamesa. Saktong-sakto itong B M Beach para sa mga gusto lang magdagat na budget meal dahil ito ay walang entrance fee at pwedeng hindi ka kumuha ng kanilang cottage. Kaya kami, nagdala na lang kami ng upuan at lamesa. So ayan, nailatag na namin yung upuan at lamesa. Ay susunod ko na yung mga pagkain. So Jollibee nga lang yung dala namin guys.
Wow.
Hindi ako nag-i-endorse pero Jollibee baka naman. <laughs> So medyo gutom na nga rin kami kaya kumain na kami at sakto kasi eleven na. Kaya pwede na kami magtanghalian ng maaga. Itong B M Beach ay alam na alam ito ng mga taga Puerto Princesa. At sa mga hindi naman taga Puerto Princesa, huwag kayong mag-alala dahil madali lang naman itong mahanap itong B M Beach. Hanapin nyo lang muna pag nasa Puerto Princesa na kayo ay ang Adventist Hospital. At sa gilid ng Adventist Hospital ay makikita nyo ang B M Road at paradahan ng mga tricycle. So tatanungin nyo lang ang mga tricycle driver doon, tuturo na kayo kasi yung daan na yun ay dire-diretso lamang, mga two to three kilometers lang mula sa highway papasok ng B M Beach. At pagkatapos namin kumain ay naisipan ko naman iset itong aking lutuan. Dahil magluluto naman ako ng talaba na nabili ko lang sa murang halaga. Alright. So ayan mga kadayo, papakuluan lang natin itong ating talaba at pagkakumulo na at bumuka, pwede na.
Wow.
Kainan na. Alright. Bago pa kumulo itong ating nilulutong talaba ay ihahanda ko na ang sausawan niya. Simpleng-simple lang ang sausawan mga kadayo, suka, asin at sili lang. Talo-talo na. Alright. At syempre, kailangan bago ang iba, tayo munang mauna. Kakainin ko na tong una kong sinalang na talaba. Mm, inamoy ko pa talaga. Ayan, sinawsaw na natin sa inanda nating suka. Ah, yummy yummy! At ito na ang pinakaiintay natin, kumulo na at bumuka na itong ating napakasarap na talaba. Let's go! At pagkatapos natin magluto ng talaba, ang susunod ko ay magpakulo naman ng mainit na tubig. Siyempre, kahit tanghaling tapat, ito ang paborito natin, ang magkape. At siyempre, hindi tayo papahuli. Nagdala din ako ng pangkape. At pumili na pala rin ako ng kape sa malapit lang dito na tindahan.
Nice.
At niyaya ko na nga ang aking asawa na magkape kaming dalawa. At dito nag-usap kami habang nagkakape. So ayan, tinuro niya sa akin na kapag ako daw ay ng babae, doon niya daw ako ipapatakot. At maraming salamat dahil tinapos niyo itong aking video. Kaya eto ang anak ko, ngingiti sa inyo. Alright! See you sa mga next nating video. Bye-bye!